Kumusta naman yung ano mo, madam? Ay ano, Neng?
Okay lang po.
Okay ka naman?
For the meantime, yan na po muna yung ano niya kasi wala pong budget. <laughs> Hindi kaya.
Okay lang. Hindi naman kailangan
O baka yung pants.
Sige.
Hindi, oo, ba?
Ma-reach mo yung ano, goal.
Thank you po.
Meron akong kakilalang ano, Miss Earth. Pwede natin siyang ilapit.
Hindi. Ay, hindi, joke lang po yun.
Akala ko,
Joke lang yun.
magmo-model ka eh.
Hindi, ayoko lang kasi na ano, na para din sa kanya yan sa future ba, na hindi siya ma-conscious sa katawan niya, na ano.
Matuto. O, habang bata pa.
Tsaka may iba kasing work na hindi pwede, lalo na pag halimbawa gusto niyang mag-work sa mga hotel, ganyan.
Relax.
Barko.
Ang magandang course ngayon, ma'am, yung sarili mo ang magbigay.
Oo, gusto niya mag-ano siya, gusto niya mag-ano siya, mag
Kasi pag nangamuhan ka,
Culinary.
<laughs> culinary, yun nga.
culinary.
Kaso 'di ba, 'pag culinary magbubuhat ka ng mga mabibigat.
Mm.
Pinaka the best na ano, IT. Yan ang pinakamalaking sahod. Na hindi ka bugbog sa ano, buhatan. Yan kasi pag IT ka, ayun.
Tayo ka lang ga.
Tumanda ka man, makakuha pa rin ng trabaho.
Oo nga no, walang age limit.
Ano. Okay. Higa kang patagilid. Ay, patihaya.
Paano po kaya pag ganito?
Ayan, pagka ganyan.
Relax lang.
Nakaraan hindi pantay yan eh.
Yan oh. Pantay naman ah.
Hindi siya pantay nakaraan nung first
Yan
Dati, nung unang panta mo kasi syempre, imbalance pa yung ano dahil.
session. Opo. Kaya nga po pag ganun siya oh.
No?
Grabe naman ang mahal.
Okay, patigilid ka.
Pag ganun po.
Sinatnat.
Si Natnat.
Saan pa kayo galing, sir?
Cavite.
Tanza.
Tanza.
2:00 kami umalis doon.
Cavite.
Okay, relax lang. Dog.
Wow!
Oo.
Sarap.
Gusto gusto niya. Sabi ko sunod na wala tayong budget. <laughs> Ay na, wala pa pumatian.
Ang gani.
Ganda.
Grabe, tami.
Dugay kadlaw.
Dapa ka.
Davao.
Oo.
Nako no. So satisfying lang.
Relax ko na yung pagkatapos.
Relax dito. Parang ang gaan-gaan ng pakiramdam ba?
Talagang nabinat eh.
Maganda to talagang pinapatreat nyo, bata pa kasi medyo pag lumampas na ka, pagka 18 ka na kasi,
Mm, yun nga hinabol ko sabi ko. Oo, 'di ba sabi mo nga master 'di ba nung last time?
oh, syempre pag magdadalaga ka, lumalaki buto mo. Tulad, 15 to, di ba?
Mm, magsi-16 yan sa January.
Mahaba. Magsi-16.
Sabi ko habulin natin habang kaya pa.
Tsaka hindi naman halata sa kanya, oh. Oh, kita mo, tube na yung suot niya, oh. Walang bumubukol, oh.
'Di ba nung first time talaga ang
Yung iba kasi,
Lumiit na nung
lobo?
Lumiit na.
lumit.
nakaraan, so malaki talaga.
Bago ko siya dalhin dito.
Ayan, oh. Tube na yan, oh. Kumbaga, hapit na hapit na yan, oh. Walang bukol, oh.
Yan, alam naman nila ma'am na may bukol eh. Pero, umano na.
Naobserba ng mga mamis niya, daddies.
Umimpis na siya.
Okay naman ang treatment natin.
Oo, very satisfying.
Okay. Ikaw
<laughs>
Pumapantay.
nang bahalang magkarate kay Natnat.
Galing.
<laughs>
Sakit na naman kasi once na maiipit yung mga spinal nerve mo, ayan yung spinal cord natin.
Hmm.
Meron niyang ganito. Yan. Nakabukol yung likod.
Oo.
Kunin mo lang.
Excited talaga. Saka tumunog ulit yung ulo.
Ang ganda din sa video ko.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang.
Ganun.
Huwag ka muna tatayat. Diyan ka lang. Sundan-sundan mo lang din, stretching ka rin sa bahay. Yan, para mainat yung ano, tinuturo ko.
Stretching, mm.
Tapos yan, ganyan. Para yung mga ano, manatiling na nabibend, na nagagalaw-galaw mo, tapos sundan mo nung yung palaging brace. Di naman kita, no, pagka ano, yung brace.
Alin po?
Di ba yung sinusuot niyang brace?
Sinusuot ko siya sa ano, sa school.
Hindi po, sinusuot po niya sa school din.
Pinapantalon ko lang ng uniform.
Very good.
Di man po siya halata.
Sunod.
Kaso nga lang, mahirap huminga. Kasi yung tiyan ko naiipit.
Eh, hindi. Ma'am, sabi ko, huwag niyo sobrang higpit. Yun ang palagi tatanungin niyo siya kung ano, nahirapan siyang huminga.
Mm. Sa pag-a-adjust yan.
Oo. Pagka alam mong
Ang
Pero niluwagan mo
short breathing.
importante lang naman, di ba, sa shoulder po.
lang.
Dito, siyempre mahalaga rin yung siyempre sa breathing mo, hindi pwedeng mamaya hindi ka na nakakahinga, maghapon ka na palang hapit na hapit, mahimatay ka.
Mm.
Hindi naman sa ano po naiipit.
Sakto lang.
Opo. Kaso nga lang, mainit kasi makapal.
Oh.
Tiisin mo lang ngayon.
Mm, 'no?
Kaysa naman magdalaga ka na bumibengkong ka. Eh, ngayon oh, nasa...
Oo. Yung ka-classmate ko po, mas grabe yung sa kanya. Kasi yung dito niya bukol talaga, pa letter C na.
Oh, yun ang possible na mauwi ka sa ganun kasi scoliosis ka.
Mm.
Pag hindi kasi tinitreat yan, hindi na pakikialaman, susundan mo na yun. Habang nagdadalaga kung nakabukol na likod mo. Nung unang punta mo rito, mataas yung likod mo. Alam ng ano nila, nakikita nila eh.
Mataas, mataas.
Ngayon, oh,
Lumiit.
Flat na naman.
flat na. Siyempre, sanayin na natin para pag nalampasan mo yung 18 years old, 19,
Papa-flat.
Okey na yun.
Strong na yung ano mo.
Oo.
Yan. Bali, papasyal-pasyal ka na lang dito kung talagang makapagtrabaho ka ng ano, kunyari naglaba ka or sana tumulong ka ng paglalaba. <laughs> Masakit yung balakang mo, tsaka na lang natin ano. Pero mukhang malabo mangyari yan eh, no? Tumulong maglaba.
Hindi ko ganito.
<laughs> Upo ka.
Yung mga tito niya gusto yata dito magpaano din, eh,
Upo ka, upo ka.
Ay, ba?
Yan, tsaka lang. Model to, kung sakaling talaga ipupurso nyo, may height naman siya, nasa ano siya, 5 dati.
Wala kang slipper nun?
Wala. Hindi tayo pwede mag-slipper, oh.
Ah.
Sige.
Tumaas pa.
Usog ka rito, usog ka rito.
Hala, upo pa.
Usog ka rito. Eh, sumobra, sumobra.
Tumaas pa.
Sige. Atras yung paa mo. Yan, yung boundary yan.
Taas naman sir.
Straight ka lang, huwag kang yuyuko, huwag kang titingkayad, normal lang. Oh, alis.
Maintain ko na yung mga konti.
Ano
Konti lang.
Konti.
Konti lang. Pero kita mo, ito siya dati, oh.
Oo. Opo.
Ngayon, umaangat konti lang.
Kaya nga po.
Ang mahalaga, na ano?
Tsaka may improvement po talaga makikita.
Half this.
Bale ano, pagka mga 4th session na po, saka na ako magpapaano para makita.
Sige. Basta maintain nyo lang ano. Yun lang naman kailangan niya kasi pag walang ganun, tulad niyan, pag nalilibang siya, nanonood ng TV o nagsiselfone, nakaganon yan.
Kaya nga po.
Sinusundan niya, nakayukot.
One-sided nga po, 'di ba?
Oh, one-sided. Makikita niyo, alam niyo yan kasi palagi niyo kasama yung anak niyo, makikita niyo kung ano yung tsura niya.
Pero ngayon okey na, nakagalaw na siya, oh. Pinasanay na niya kasi may ganito, eh.
Ayan. Yan kasi hindi ka makakaganon kasi nga may tumutukod eh.
Mm.
Kailangan talagang pipilitin kang gumayon yan.
Linaw?
Ano lang, palagi mo lang muna nga ano, tiis-tiisin mo lang muna yung treatment kasi para rin sa iyo.
Opo, okey lang po.
Pagka nagdalaga, ito na nga, nasa year na siya ng pagdadalaga, pagka ano,
Brace po.